Binlock na lang daw po siya nito at hindi na daw po nagsusuporta sa kanilang tatlong anak mula pa noong April. Nabalitaan daw po niya na nakauwi na daw po pala ito ng Pilipinas. Ang uh, kanyang misis, kasal po sila, si Vanessa Santiniaman, na isang O F W po sa Kuwait. Magandang hapon po, Sir Jonathan.
Magandang hapon po, ma'am.
So, hindi natin alam kung nasaan si Vanessa.
Hindi po, ma'am eh.
Yung cellphone niya, binlock, naka-block na.
Oo, oh, naka-block na lahat.
Yung mga messenger, chat, yung ganyan.
Oo, mga messenger, mga, oh, ganun.
Ilan taon na itong mga batang to?
Yung panganay ko po, twelve years old, at saka ten at saka eight.
twelve, ten, eight.
Yung, oh.
Ito ba ang unang beses niyang nag-O F W o pabalik-balik?
Pangalawa na po, ma'am. To, oh.
Pangalawa. Noon, okay naman.
Di, nung twenty nineteen, umalis yun, okay naman kami. Pagdating ng, oh, nagpapadala.
Nagpapadala ng pera.
Tapos pagdating ng twenty twenty-one, yun, binlock niya ako. Hindi ko alam kung anong dahilan.
So, apat na taon na kayong hindi nakakapag-usap?
Di, nung, ano, nung twenty twenty-two, umuwi yun.
Mm.
Nung, oh, umuwi sa mga bata.
Umuwi pa sa'yo, sa mga bata. Oh.
Tapos, yun, nalaman ko na may ano na pala siya. May lalaki o may iba.
May iba. Eh, sandali lang, kilala mo ba itong kapatid niya na si Hazel?
Oo, oh, yung kapatid niya yan.
So, eh, dyan mo nakukuha ang balita?
Oh, dyan nga, dyan ko nakukuha yung balita nga na umuwi na siya dito kasi na, na-hospital yung mama niya sa Dumaguete.
Pero yung mga bata, nakakausap ba nila yung nanay nila?
Hindi po, mami.
Hindi rin.
Oh, hindi ko man pagkait, pinagkait sa kanya yung mga bata.
So,
Ikasosyal lang talaga yung hindi tumatawag eh.
Hazel, magandang hapon sa'yo.
Opo, ma'am.
Oh, nasaan si Vanessa ngayon?
Ma'am, sa totoo lang po, ma'am, matagal na po kami ni Vanessa na wala kaming komunikasyon.
Oh. Ah, kahit nung nagkasakit ang mama niyo, hindi rin, hindi rin siya nagpakita, hindi nag, walang, walang sinabi.
Opo, ma'am. Wala kaming kita kung saan ba sa abroad o dito sa Pilipinas kasi wala kaming unfriend kasi kami sa Facebook.
Oh.
Ina, hindi ko din alam kung bakit unfriend, uh, unfriend niya kami.
Ah, so pati kayo, binlock na kayo, in-unfriend kayo.
Opo.
Kailan niyo huling nakausap si Vanessa?
Medyo matagal-tagal na po, ma'am.
Mga ilang buwan na?
Minsan nag-text lang siya nung mga siguro mga January.
Noong January. Eh, may alam ba kayo na iba na niyang kinakasama o kung saan man siya ngayon?
Opo. Wala talaga akong alam, ma'am, kasi wala kaming komunikasyon.
Kumusta ang nanay niyo?
Dito ngayon sa bahay, na-stroke kasi, ma'am, na sa Dumaguete.
Okay.
Nakauwi na siya dito, mga two weeks siguro.
Nakauwi na.
Opo, ma'am.
Na dumalaw ba si Vanessa?
Hindi ko alam, ma'am, kasi ang totoo, ma'am, dito ako sa bahay. Ako nagpunta.
Oo.
Hindi ko talaga alam.
Okay. So ngayon, Shari, ito, pwede nating i-check sa O W A ba? Or sa, kasi I'm sure kung na-deploy ito siya, meron itong last known address.
Opo, i-verify na, i-verify natin.
Verify natin.
Pero hindi natin sure, attorney, kung umalis ba ng Pinas o nandito pa din, attorney.
Oo. Ganito, manawagan ka muna. Baka naman maantig ang damdamin ni Vanessa pag narinig ang boses mo at uh, panawagan mo para sa mga anak ninyo.
Kung saan ka man ngayon, naghintay pa rin yung mga anak mo. Kasi hindi ko sinasabi sa kanya na ganyan ginawa, ginagawa mo eh. Kung saan ka man ngayon, amo, yan lang sinasabihin ko sa'yo, uwi ka lang para sa mga bata.
Kahit ayaw mo na sa akin, okay lang naman eh. Mga bata lang yung ano natin dito. Kasi naghintay sila sa sa'yo eh.
Bilang isang ina, Vanessa, Mother's Day ngayong linggo, magpakananay ka muna. Hazel, kung sakasakaling may balita kayo, ah, sana maipagbigay alam ninyo ah, dito kay Jonathan. Ah, mm-mm.
Opo, ma'am. Opo.
Dapat nung Dusun Magiti pa lang, ma'am, bini, inano na sa akin eh. Sinabi.
Mm-mm.
Para ma, paano yun, mapahold sa polis. Para hindi na makaalis.
Eh, pero hindi rin naman alam ni Hazel kung saan nagpunta, kung ano nangyari.
Di, yung kapatid niya, yung kapatid niya nila nan, nandun, si Valerio.
Meron pang isang kapatid?
Tapos yung nasan sa nas bahay, si ma- mama lang yung naiwan doon eh, yung matanda.
Ang mga bata asa? Nasa San Carlos. Okay. Sige.
Kaya kahapon gusto ko sanang umuwi kasi umiiyak yung anak ko eh.
Oo.
Po, ah, so Ma'am Vanessa Santiniaman, um, nandito po ang inyong mister. Kung sakaling nakikinig man po kayo, ay ah, ah, mini-message din po namin kayo na ng aming staff para po sana ay ah, makuha yung panig nyo. Or kayo na po mismo, kung ayaw nyo po mag-live, kayo po mismo ang ah, mag-reach out sa inyong mister na lubos na pong ah, nag-aalala.
Oo. Sa mga anak lalo.
Yes, okay.
Mm-mm.
Salamat, Sir Jonathan, ha. Ah, bibigyan po namin kayo ng update once po na nagkaroon kami ng feedback, sir. Salamat po at magandang hapon.
Opo. Thank you po, ma'am.
Okay.